The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Tuloy natin yung kwento ni Haring David. Last week, buong linggo pinag-usapan natin na uh, yung mga pinagdaanan niya, no? From humble beginning na isang shepherd boy, pinili siya ng Diyos na susunod na hari, napatay niya si Goliath, pinainggitan ni Haring Saul. So, yun po yung kwento last week. Balikan nyo na lang po sa ating uh, Facebook at YouTube channels ng Radyo singko. Hanggang namatay na po sa digmaan yung existing na hari, si Haring Saul. Kaya next in line, dahil siya inanon- inanoint ng Diyos, pumalit na po si Haring David bilang hari. Medyo naging kampante yung buhay niya. Fa-fast forward na lang natin kasi we don't have the time himayin ng husto, no? Ngayon, kung akala nyo perpekto ang buhay ni Haring David, hindi po. Okay, naging hari na siya, sitting pretty na siya, pinakama, pinakamalaking uh, uh, bansa yung sinasakupan niya. Ibig sabihin, pinaka-powerful. Okay? Pag-usapan natin yung pinakamabigat niya na gawang kasalanan kasi may matututunan tayo rito, itong nagawa ni Haring David. Ang sabi po doon, nung panahon daw, okay, in springtime, pumupunta raw yung mga hari sa digmaan para makipaglaban. So when kings go to war, ang ginawa po ni David, hindi siya sumama. Nagpaiwan lamang siya sa kaharian niya sa Jerusalem. So pag tinignan natin, you're supposed to be doing something as a leader, as a king, hindi mo ginawa. Okay, kaya isang hapon, naliligo, nandun siya sa bubungan ng kanyang palasyo, nakita niya sa malayo, may babaeng naliligo sa bubong. Okay, normal lang po na naliligo sa bubong nung unang panahon kasi patag po ang mga, ang mga bubong nung unang panahon. So, maganda yung babaeng naliligo. Sabi ni David, pasundo mo nga yan. Dahil hari siya, lahat pwede niyang gawin. Okay? Pero hindi ibig sabihin, lahat ay tama. Ito yung isa sa pinakamalaki niyang pagkakamali. Dahil ang babae na napakagandang babae ay si Bathsheba, isang married woman. Pinatawag niya, and again, sinipingan niya, pinauwi niya. <laughs> Kumbaga one night stand. Talaga si David, ano? So to make the story shorter, nabuntis yung babae, ni-report sa kanya, nabuntis yung babaeng pinatawag mo last week or something, or last month. So, problema ni David kasi po, may, may nabuntis siya na hindi niya asawa. Ngayon, parang modern day, ano? Parang com- common lang naman yan, <laughs> pastor. Well, back then, up until now, hindi po common na nakikipag-sex sa hindi asawa. Okay? Again, call me old-fashioned, nasa Biblia po yan. Ang Biblia po ay timeless truth. Kaya nagkakawindang-windang ang maraming buhay, nagkakahiwalayan ang maraming magjojowa. Kasi po pag nag-sex ka na hindi ka pa married, again, nasa Biblia po yan. Kahit sabihin mo pa na, I mean, yung nireport nila Chacha na isang uh, general na hinold nung misis, di ba? I mean, alam na po natin yan. That's a moral standard na kahit hindi ka pastor, hindi ka pare, hindi ka uh, uh, religious na tao, alam mo na mali yan at hindi mo ipapakita sa mga tao yan. Kaya nga, patago ginagawa yan. So, mali yung ginawa ni David. That's my point.
I don't have the time himay-himayin pa, pero sunod-sunod po yan. Pinasundo ni David yung asawa para itago yung kanyang ginawang kasamaan na hopefully magsiping mag-asawa. Pero napakabait ng sundalo niya na yon, yung asawa ni Bathsheba, hindi ginawa yon. To the point, pinapatay na lang ni David. Nakita niyo po yung sunod-sunod na pangyayari. Dapat may ginagawa siya bilang hari, hindi niya ginampanan at nakagawa siya ng kabit-kabit na kasalanan. Sometimes, ngayon din tayo, when daddy is supposed to be, okay, nasa labas, nagtatrabaho. When husband supposed to be, minamahal at dinedate ang misis. When wife supposed to be, nirerespeto yung husband. Marami po tayong iba't ibang role bawat uh, uh, yugto ng buhay natin. When children supposed to be honoring their parents, ano ba ginagawa natin? We have a purpose and a role to play sa bawat yugto ng ating buhay. At dapat ginagampanan natin yan. Pag hindi natin ginagampanan yan, gagawa tayo ng ibang bagay na hindi naman napan, dapat ginagawa. Unang Korinto ten dose. Ito yung verse natin, pakita mo, Seth. Kaya kung iniisip ninyo na matatag na kayo sa inyong pananampalataya, mag-ingat kayo at baka mahulog kayo sa kasalanan. So ang point po na to, don't be complacent with our faith. Every single day, hawakan mo ang Biblia mo, basahin mo, makinig ka ng Daily Bread, yung verse na tinuro, pag-aralan mo, magdasal ka, kumapit ka sa Diyos every day. Kung akala mo malakas ka na, hindi po. We're only as good as our devotion, yung daily devotion natin kay Lord. Maraming salamat again, Cha, of course, kay Manong Ted and the rest of the staff for giving me opportunity to share the word every day para magkaroon ng pagkakataon ng mga kababayan natin makapag-aral ng salita ng Diyos. Unang Korinto ten twelve, kaya kung iniisip ninyo na matatag na kayo sa inyong pananampalataya, mag-ingat kayo at baka mahulog kayo sa kasalanan. Panginoong Yesus, maganda po yung ehemplo si David kung ano hindi <laughs> dapat gawin. Kaya Lord, kami, patawarin niyo kami kung minsan we are be- becoming complacent. Minsan, linggo lang kami nakikipag-usap sa iyo sa simbahan, alas diyes hanggang alas onse lang. Pagdating ng paglabas namin ng simbahan, kanya-kanya na naman kaming diskarte at sariling uh, uh, katalinuhan ang gagamitin. Lord, help us not to be complacent of our faith and our journey with you. Katulad ni David, na naging complacent siya, nagawa niya ang isa sa pinakamalaking kasalanan na, na, na nagdulot sa kanya na matindi ring uh, sakit. So salamat, Panginoon, dahil ngayon nire-remind mo kami that only through you, sa araw-araw namin pagdulog sa iyo, kami mapapalakas na spiritual at mailalabas namin to sa physical kung paano mamuhay ng tama at kalugod-lugod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.